Kapag may makikita tayong mga problema sa ating paligid, madalas wala tayong ginagawa tungkol dito. Naghihintay tayo na ibang tao ang may gawin. Pero anong mangyayari kung lahat tayo ay maghihintayan?
Sa tingin nyo kaya, pag napakahabang-haba na itong tali natin, abot kaya ito sa langit?
Paano mo naman malalaman kung makakarating yan sa langit? Eh wala ka naman doon pag nakarating yan doon.
Pag umabot yan sa mga ulap, mababasa yan. Kasi ang ulap, gawa sa tubig. Kaya masisira yan sa saranggolang yan. Di makakarating sa langit.
Grabe ka naman, Majid. Hanggang dito basa ka pa rin ng basa? Nako, so sobra talino mo niyan. Diba?
<laughs> Oo. Majid, panigurado ako matutuling ka niyan sa ginagawa mo.
Eh teka, teka, ano ba? Mabuti naman nag-aaral ah.
Ano kaya pinupulot nila? Oo nga. Mga tuyong kahoy yan. Binibenta nila na panggatong sa palengke. Hindi kaya nag-aaral yung mga batang yan?
Oh, yung pa yung isang palaral. Oh. Hoy, Pepay! Anong ginagawa mo dyan?
Nandiyan pala kayo!
Halika, tara! Merienda!
Ma, ato. Ah. Uh, uy! Tara! Manungkit tayo mga bayabas, oh! Tara, dali.
Oo nga.
Ang dami!
Oo nga, ba't nyo? Teka lang. Ay, bulo? Palitan
Majid! Alam ko yun ah! Nabasa ko na yan sa library. Ayan bang gusto mong basahin?
Iba talaga si Pepay. Parang sobra talaga. Yung, ang weird niya kasi eh. Nagsusuot siya lagi ng salamin, pero wala naman talagang salamin. Frame lang. Parang teacher talaga.
Siya na ata ang pinakamasigasig na estudyanteng nakita ko.
Mamaya papaayos natin yan. Ayusin niyo yung mga upuan. Wow! Ang sipag-sipag naman ni Pepay.
Ma'am, ako po maglilinis ng kabilang classroom ah!
Oh, eh hindi ka pa nga tapos dito. O sige, pero tamang-tama kasi hindi pa nalilinis yun. Magpunta ka na lang doon, pero tapusin mo muna to, ha?
Yes, ma'am!
Hindi ka na nga, nang matulungan na kita. Mababasa mo ba ito lahat? Ang dami naman ito eh.
Ay nako, ma'am. Wala po ba kayo sa akin bilib?
Nako, kung hindi lang kita laging suki sa ating library. Hindi ka na?
At hindi lang ang pag-aaral niya ang pinapakialaman niya, pati na rin ang pag-aaral ng iba.
Naku! Magsiuwian na kayo! Gumawa na kayo ng homework! Huwag niyo sayangin yung oras niyo dito.
Alam mo kung titingnan mo ngayon, nakakatawa, no? Pero noon, noon maraming hindi nakakaintindi sa kanya. Hindi namin alam kung bakit siya ganun.
Kawawa naman siya, oh. Iniiwasan na siya ng ibang kaklase natin.
Nakakainis kasi minsan eh.
Kausapin natin. Yayain natin maglaro. Baka masobrahan yan. Magkasakit. Sige, yayain natin. Tara.
Yes, students, anong atin?
Ha? Eh... Bayabas. Ah, Pepay, ano eh, ah...
Uh, Gusto nyo? Turuan ko kayo ng English o Filipino? Kasi hindi nyo alam kung ano sasabihin nyo.
Kita nyo? Gusto niyo pa tayong turuan ng Pilipino tsaka English. Wala kasi nagsalita eh.
Kung sasabihin natin, huwag siya masyado mag-aral. Eh, buti nga ako. Minasabi ako eh. Kayo na tameme lang kayo.
Eh, kala ko kasi magsasalita na kayo eh. Ikaw yung nauna eh. Buti kung kami yung nauna. Kami magsasalita.
Kung gusto nyo, contest tayo. Kayong apat mag-isip kayo ng tanong tungkol sa subject natin. Tapos sasagutin ko. Tapos mag-iisip ako ng tanong. Tapos sasagutin nyo. Iskora na!
Sige, tara dali! Okay, seven times nine! Mahirap eh. Nine times six! Ano? Seven! O, ito.
Ayos! Panalo ko! Salamat sa review, ha!
Tara, upo muna tayo. Oo nga. Pagod na.
Aray!
Oh, ibang klase yun. Anong ibang klase? Ang dapat natin gawin ay maging mas magaling tayo sa kanya. Dapat bumawi tayo.
Tama! Rematch tayo. Bukas na bukas din. Ano, game kayo?
Eh, teka, Sabado bukas eh.
Eh, di puntahan natin siya sa bahay niya. Di ba maganda yun?
Oo nga. Gulatin natin. Kailangan natin ng review para manalo tayo.
Eh, di review! Tara na.
Sabi ko sa Pilipino.
Sa akin sa science. Kaya kasi.
Oo, galing ko.
Galing-galing ka talaga.
Ano?
Alis tayo. Nakuha niyo ba yung address?
Oo, walang number. Lugar lang. Pero alam ko kung saan to. Ano, doon. Tara.
Sigurado ba kayo dito siya nakatira?
Oo.
Nagulat kami sa kahirapan ng lugar. Palaboy lang ang mga bata, hindi nag-aaral.
Pero mas nagulat kami nung nakita namin yung bahay ni na Pepay.
Kung may limang kilo sa loob ng isang sako ng bigas, ilang kilo ang nasa loob ng limang sako? Diyan ginagamit ang multiplication. Ah, eh, mga day, Dong, anong ginagawa niyo dyan? Halika kayo para Makapagmerienda. Kaso walang pangmerienda eh. Kunyari na lang. Sabi nga ni Einstein, imagination is more important than knowledge.
Okay lang. Masarap naman yung merienda eh. Imahinasyon na lang gamitin natin.
Ayos ah.
Sarap yun.
Siya nga pala, ang mga kuya ko. Si Marcelo, si Graciano, si Juan, at ang ate ko si Gabriela.
Ah, uh, Pepay, ikaw nagtuturo sa mga kapatid mo?
Di kasi sila makapag-aral kasi wala na kaming pera pambili ng gamit at mga pambaon. Kaya sabi ng tay, tuturuan ko na lang sila kasi ako naman daw ang nag-aaral ngayon. Pero naisip ko na para na rin silang pumapasok sa eskwela kung tinuturuan ko sila na natututunan ko doon. Ika, pasok na tayo. Tara. Ito na.
Kailangan may gawin tayo.
Eh, anong gagawin natin? Hindi natin sila pwedeng bigyan ng pera pambili ng baon, damit, tsaka gamit sa eskwela, no?
Ba't naman kasi may mga tao pa naghihirap eh.
Mabuti pa, bigyan natin ng baon natin si Pepay, di ba?
Oo nga.
Ano ka ba? Tatanggapin ba yun? Eh siya nga to lagi nagbibigay sa atin ng bayabas eh.
Oo nga, no.
Sabagay. Hatian ko sana siya ng baon ko eh. Kaso absent si Pepay.
Oo nga. Ba't absent si Pepay, no?
Sulat ka na lang.
Siguro po, masyado siyang napagod, ma'am.
Ganun po ba?
Kaya siya nilagnat. Hayaan niyo po, titiyakin ko pong hindi siya mahuhuli sa leksyon.
Naku, eh si Pepay naman po. Palagi naman po yung unang seleksyon namin. So, wag na po kayo mag-alala.
Salamat po.
Maraming salamat din po. Sabihin niyo na lang po magpagaling na po siya. Maraming salamat.
Opo, ma'am. Sige po.
Ah, uh, Miss Swan, parang alam po yata namin kung bakit nagkasakit si Pepay.
Anong ibig niyo sabihin?
Kasi po, isang araw po...
Alam niyo, responsibilidad ng gobyerno na pag-aralin ang mga bata. Dahil karapatan ng isang batang makapag-aral. Eh, sa kaso ni Pepay na mahirap, hindi lang kasi tuition fee ang poproblemahin eh.
Ah, uh, ma'am, may maitutulong po ba kami?
Meron siguro tayong pwedeng gawin.
Pepay? Nak, kumusta na? Magaling ka na ba? Bangon ka na, may mga bisita ka.
Ano pong ginagawa niyo dito?
Nabalitaan kasi namin na may sakit ka. So, eto nandito yung mga kaklase mo, may gustong ibigay sa'yo.
O, Day, merienda muna.
Pepay, basta ka na.
Oo nga, Day, kain ka na.
Ito.
Asan yung inumin?
Ano ba sakit mo?
May isa pa silang gustong gawin para sa'yo. Pagaling mo kung papayag ka.
Ano po yun, ma'am?
Magmula noon, may mga guro na sa aming eskwelahan na nagpupunta sa mga baryo para naman maturuan nila yung mga batang hindi nakakapasok sa eskwela.
Natuwa nga kami kasi nakatulong kami sa pagsisimula noon.
Hey, ang galing nating lahat! Thank you! Palakpakan natin siya kasi
Ginaya namin si Pepay. Kahit konti kumilos kami para sa mga di nakakapag-aral.
At si Pepay, gumaan naman ng konti ang trabaho niya kasi may mga guro na nagtuturo na sa kanilang komunidad.
Sa tingin nyo, pag sobrang haba na itong tali natin, abot kaya itong saranggola natin sa langit?
Eh, mababasa nga raw yan pagdating sa ulap, sabi ni Majid eh.
Tsaka, baka makidlatan yan pag nagkalapit sa mga ulap.
Alam nyo ba na gano'n ang nangyari kay Benjamin Franklin? Kaya nila natuklasan ang kuryente.
Talaga?
Oo!
Ang galing naman, palakpakan naman natin.
Todo pa rin siya sa pag-aaral. Pero nagkaroon na rin siya ng panahon para sa ibang mga bagay na dapat ay ginagawa ng mga bata.
Naririnig mo ba ang hangin ng pagbabago? Nakikita mo ba ang mundo sa isang dako? Itigil ang sigalot, tanggalin natin ang puot, itanim ang pag-ibig sa ating puso. Kakaiba man tayo, tayo'y magkakapatid, anak ng